Magandang umaga. Ako si U Eliserio at ito ang aking lecture tungkol sa pagtatalo sa dula. Pwede nating ibuod ang dulang may isang yugto bilang dalawang taong nag-aaway. Ano nga ba yung pagtatalo? Ang pagtatalo ay tunggaliang berbal. So ibig sabihin, pasalita. Kasi pwede naman nagsasapakan o nagbabarilan, nag-iespadahan yung mga tauhan mo. Papaalala ko lang na ito ay medyo baduy. Kung kailangan ng pisikal na komprontasyon sa iyong dula, baka kulang ka sa karakterisasyon. Sa pagitan ng dalawang tauhan, dalawang tauhan, pero pwedeng magtalo yung dalawang tauhan ng hindi direkta. Kapag halimbawa nagsusuliloquy yung isang tauhan mo or nag-a-aside, kinokompronta pa rin niya sa berbal na paraan yung kanyang kadebate na nag-uugat sa magkasalungat nilang layunin o pagnanasa. Sabihin merong sanhi at bunga, may kausal na relasyon ang pagtatalong ito. Magkaiba sila ng layunin. Halimbawa, yung nanay gusto na huwag bumukod yung anak dahil gusto nitong may kasama pa rin siya sa bahay. At yung anak gustong bumukod dahil gusto niyang maging independente. Magkaiba sila ng gusto, ng ninanasa. Gusto ng anak ng kalayaan, gusto ng nanay ng seguridad. Walang clear cut na masama at mabuti dito. May simpatya tayo sa gusto ng kalayaan, may simpatya tayo sa gusto ng seguridad. Esensyal ang pagtatalo sa dula at meron itong tatlong papel. Pinapaandar nito ang kwento. Anong ibig sabihin? Hindi tatakbo ang dula mo kung magkakaibigan lahat ng tauhan mo. Kaugnay nito yung ikalawang papel ng pagtatalo, yung paglikha ng tensyon. Pag halimbawa magkakaibigan lang sila, ah, nagkukwentuhan sila, eh, ah, parang sasabihin mo, realistiko yung dula ko eh, tungkol lang ito sa pagtitipon-tipon, wala lang nangyayari. Upo sila sa isang mesa, pagkatapos tutunghayan ng manunood ang buhay. Nakakaantok na dula yon. Walang tensyon. Pinapaandar nga ng pagtatalo yung iyong dula. Tapos, patindi ng patindi ang tensyon. Kaya itong manonood mo, bawat linyang bibitiwan ng mga tauhan mo, pakikinggan. Pag walang tensyon yung dula mo, hindi maiengganyo yung manonood mo. Kasi nga, sabi mo, ultra-realistiko na tunay na buhay. Pero yung manonood mo, tunay na buhay din naman ang dinadanas. Bakit niya kailangan panoorin yung dula mo? Kaya nga yung dula at yung ibang anyo ng sining, heightened na representasyon ng buhay. Lahat ng aksyon na mararanasan natin sa isang taon, ilalagay mo sa forty minutos. Lahat ng sama ng loob at hinanakit ng isang buhay, isisiwalat mo sa limang libong salita. Pangatlong papel ng pagtatalo sa dula ay yung pagdevelop ng tauhan. Nakakatulong ito sa karakterisasyon. Mamaya makikita natin kung paano. Binubuo ng tatlong elemento ang isang pagtatalo. Yung setup. May setup ka para dun sa dula mo. Sila ay nakapila sa M R T station. Masikip, mahaba yung pila, hapon na, nagmamadali lahat. Susunod din yung komprontasyon. May sisingit o kaya may magkakatulakan. Trigger warning, trigger warning. Alam naman natin, maraming manyak, baka merong mananyanching, pagod na pagod yung tauhan mo, bigla may magpapaandar, ang ingay na video sa Facebook o sa YouTube, o kaya maingay yung kanyang musika, wala siyang earphones. O kaya mapipikon yung bida mo kasi itong magulang, hinahayaan lang na magwala yung anak. Ano man ang komprontasyon, kailangan merong pangatlong elemento, iyon yung resolusyon. Sundan natin dito si Snyder. Bagaman siya ay nagsusulat ng screenplay, mahusay pa rin yung kanyang konsepto. Sundan natin yung kanyang tatlong elemento. Pagbabanggaan, pagbabago ng sitwasyon, plus, minus. Sa simula ng segment, plus siya, masaya siya kasi nakapila na siya sa wakas. Sa katapusan ng segment, minus kasi natalo siya sa round na yon. Kailangan din na mapangalanan mo yung emosyon na iniindika nung plus minus mo. Sa simula, ginhawa, pagkatapos ng segment, pagkatapos ng round ng pag-aaway, napunta siya sa disbelief. Paano siya natalo sa argumento nitong buwisit na sumingit lang sa pila? Tandaan natin na ang dialogo ang esensya ng dula. Kung gayon, dapat mong alagaan ang pagtatalo sa iyong dula. Ito yung tatlong dapat iwasan pag nagsusulat ng pagtatalo sa dula. Unang-una yung persado o di natural na pagtatalo. Ibig sabihin, pinipilit mo iyong away na hindi naman talaga dapat mag-aaway. Nakaugat ito sa mahinang karakterisasyon. Kasi imbis na ang nagdidikta sa aksyon ng iyong tauhan, ang kanyang esensya, yung pangangailangan ng iyong banghay ang nagtutulak sa kanya. Siya, hindi niya tinutulak yung kanyang sarili, hindi niya pinapaandar yung kanyang sarili. Bilang autor, bilang mandudula, tinutulak mo siya. Kaya pilit. Ito ay problema ng ugat. Kaya kailangan balikan mo yung tauhan mo. Ano ba yung kanyang motibasyon? Isa sa importante din, meron dapat at stake, yung nakapusta. Yung pag matalo siya sa argumentong ito, may mawawala sa kanya. Kaya halimbawa, balikan natin yung nanay na gustong manatili yung kanyang anak sa bahay kahit matanda na ito, twenty-five years old na o thirty na, at yung anak na gustong maging independyente, gustong bumukod. Ano ba yung nakapusta? Hindi lang sa mawawalan si mami ng kasama sa bahay, natatakot din siya na yung kanyang anak ay mapahamak o kaya maging makamundo, old fashion siya eh. O kaya alam niya na yung kanyang anak ay hindi mahusay sa pera, kaya natatakot siya na gasta lang to ng gasta, may sariling apartment, may sariling condo unit, walang naiipon.
Sasabihin niya, mababaon ka sa utang!
Iyon din yung magdidikta ng kanyang iba't ibang point of attack. Una, emotional blackmail. Oh, kawawa naman ako, wala na ngayon daddy mo. Tas ngayon, iiwan mo ako. Pagkatapos, pananakot. Ah, alam mo naman, it's a wild world. Huwag kang babalik, iiyak-iyak ka. Lahat yung may ultimate subtext na pag umalis ka dyan, wala ka lang sa buhay ko, hindi mo ako mahal. Bubukod yung puso mo mula sa puso ko. Ito namang si anak, ano yung pusta niya na kaya hindi siya pwedeng matalo sa argumentong ito. Yung kanyang kalayaan, yung kanyang chance na mag-hook up, sexual desire. Buong buhay niya, bawat aspekto kinokontrol ng mami niya kasi dead ball na si daddy. Para tuloy, naging substitute husband siya. Hindi na siya nagkaroon ng pagkakataon na maging anak. Kaya ngayon, gusto niya na magkaroon ng pagkakataon na maging kung ano talaga siya. Galugarin kung ano talaga siya. Kasi buong buhay niya, dinidikta ng nanay niya kung ano siya dapat. Pag nakabukod na siya, pwede niya nang malaman kung ano yung tunay na siya. Pangatlong dapat nating iwasan, yung gasgas na resolution. Yung buong dula mo nga, five thousand words, forty minutes. Bawat isang segment doon ay merong argumento, merong pagtatalo. Sa dulo ng dula mo, may pwedeng stalemate, pwedeng knockout, pwedeng technical knockout. Mas mahusay, syempre, kung may isang nanalo. Sa kaso nga ni mami at ni anak, ang cliche dito ay pag ah, nagbati sila. Paano mo gagawing hindi cliche na mahal pa rin nila yung isa't isa? Yun yung misteryo ng dula. Yun yung hamon.
Sa iyo bilang mandudula. Dalawang tip, bawal magyakapan, bawal mag-iyakan.
Essential nga ang pagtatalo sa dula. Ano yung tatlong elemento para maging epektibo ito? Unang-una, kailangan kapani-paniwala yung dialogo. Ito naman ay rule, hindi lang sa pagtatalo, kundi para sa buong dula mo, kahit yung mga friends tayo part. Kaya parang pag masyadong mahaba yung mga linya mo, na yung aktor mo hihingalin pag sinabi, hindi yun kapani-paniwala. O kaya mag-i-info dump ka. Kahit naman sa fiction, bawal ito. Alam mo naman, mami, na tatlong taon nang wala si daddy. Alam mo naman, mami, na dalawang dekada nang wala si daddy. Ek! Ang pangit. Ang panganib dito yung gusto mong sabihin lahat sa isang pahina, imbis na unti-unting buuin yung puzzle sa kabuuan ng dula. Gayun din pag, halimbawa, manggagawa yung tauhan mo, wala ka namang alam sa manggagawa, hindi ka nakikihalubilo sa manggagawa. O kaya, sosyalin yung tauhan mo, tapos ikaw ay <laughs> social climber. Baka mahirapan kang ma-approximate yung diction ng isang sales lady. O kaya ikaw ay rasistang uri ng Manileño. Para sa'yo, yung mga taga-probinsya, isa lang yung paraan ng pagsasalita, regionalist. Kailangan din na laging tumitindi yung tunggalian para laging may tensyon. Away sila, away sila. Round one, up. Punta muna sila sa dalawang sulok. Kailangan magsalpukan ulit. Kaya halimbawa, si mami at si anak, talo. Pagkatapos, kaunting pahinga. Oh, wag na muna, wag na muna. Iluto na muna natin to. O kaya, sige, magpatuloy ka sa pag-impake. O kaya, sagutin ko muna tong tawag na to. O kaya, sige, tulungan mo muna akong ibaba ito.
Nag-iisip na pala si Mami ng ibang taktika. Siguro halimbawa, isa sa mga ritual nila yon, bonding moments nila yung pagluluto. Kaya pinapaalala niya kay anak, ano yung mawawala sa'yo pag umalis ka.
Konektado ito dun sa ideya natin na hindi dapat persado o di natural yung pag-aaway. Hindi naman sa ano, hindi naman sasapak ng sasapak si mami. Susubukan niyang suyuin, susubukan niyang e-seduce si anak. Kaya merong mga sandali na peace time para pagbalik ng gera lalong mas matindi. Hindi pwedeng ikot ng ikot na pareho lang yung argumento. Nabigo na si mami sa emo blackmail niya.
Kailangan pumunta na siya doon sa pananakot. Pag hindi epektibo yung pananakot, kailangan dumiretso na siya sa bribery. Ah, sige, pag ikaw ay hindi bumukod, hahayaan kitang mag-uwi ng lalaki dito. No questions asked. Ang ganda nun. Pero alam ni anak na isa na naman itong bitag, isang paraan ng pagkontrol. Aprobahan niya akong mag-uwi ng lalaki. Pero ayoko naman na mag-uwi ng lalaki kasi ang gugustuhin niya isang lalaki lang iuwi ko. Ang gusto ko, iba-ibang uri ng lalaki. Gusto ko mag-try out ng mga bagong bagay. Hindi magkaroon ng mommy-approved boyfriend. At panghuli, kailangan ng satisfaction sa resolusyon. Huwag mo kaming bibitinin. Pwedeng mambitin yung dula, pero hindi pwedeng nakabitin yung mga individual na segment. Kailangan tapusin mo yung line of argument. Bakit hindi naging epektibo yung emo blackmail? Kasi matutuklasan natin na si Mami no-, noon pa pala nang ba-blackmail. Bakit hindi epektibo yung pananakot? Kasi matutuklasan natin na nakahanda na pala si anak sa mga posibilidad. Buong buhay niya nagtitrain siya para maging independyente. Bakit hindi epektibo yung panunuhol? Nabanggit ko na nga kanina kasi nakilala niya bilang bagong paraan ng kontrol itong kalayaan na inaalok ng mami niya. Ano yung ugnayan ng pagtatalo at karakterisasyon? Dito makikita yung relasyon ng iyong mga tauhan. Magnanay sila, alam natin. Pero anong uri ng magnanay? Sila ba ay laging nag-aaway tungkol sa mga maliit na bagay? O nagkikimkim ng sama ng loob? Magkaparehas ba sila ng halagahan except for one? O lagi silang nagtatalo at nabibigkis lang ng alaala nung father, husband? Sa pagtatalo din, makikita yung motibasyon ng mga tauhan. Muli, ano ba yung nakapusta? Dito rin natin malalaman, ano ba yung nakapusta sa buong dula na ito? Ito yung inaabangan ng manonood. Magiging independente ba si anak? Mabubuhay ba na walang kasama sa bahay si mami? Sa proseso ng pagtatalo, mapapanood natin iyong pagbabanyuhay ng iyong mga tauhan. Bagaman hindi makukuha ni mami ang kagustuhan niya, bubukod pa rin si anak eh. Narating din niya yung punto ng kanyang ebolusyon bilang ina na sa wakas papakawala niya ito. Natalo siya pero nanalo siya. Dito lumalabas yung katauhan ng iyong mga tauhan. O kaya si anak hindi man nagawang makabukod kasi nga mababa naman pala yung sweldo niya eh. Magro-roommate din pala siya, hindi yung nanay na lang niya yung roommate niya eh. Pero nakakuha siya ng ilang concession. Sige, pwede siyang mag-uwi ng barkada, pwede siyang mag-party, nanay pa rin niya yung magbabayad ng kuryente at tubig, libre yung internet.
Natuklasan din niya kung anong uri siya ng tao. Siya pala yung uri ng tao na magsasakripisyo ng kalayaan para sa convenience.
Sa senaryo na ito, syempre, si Mami yung nagtagumpay at si anak mula rebelde ay naging pragmatista. Ano man ang mangyari sa iyong banghay, kailangan ito ay nakadepende sa iyong mga tauhan. At yung kalooban nga ng iyong mga tauhan ay natutunghayan sa kanilang dialogo, natutunghayan sa pagtatalo sa dula. Kailangan may lohika yung presentasyon mo ng mga pagtatalo. Dun sa kaso ng ating hypothetical na dula, kung ang subtext ng iyong dula ay buong buhay kinokontrol ni mami si anak, sa huling bahagi ng iyong dula, mo pasabugin yung isyong yon. Simula, sinusubukan pa rin nilang iwasan yung issue ng control. Tungkol pa rin ito sa pera, tungkol pa rin ito sa kalungkutan, at nang unti-unti nang maging hindi ka panipaniwala sa kanila, sa isa't isa, yung mga pretensyon na yon, saka lamang mailalahad yung katotohanan. Yung subtext mo magiging text, yung naka-background mapupunta sa foreground. Hanggang dito na lamang, iyan ang aking lecture tungkol sa pagtatalo sa dula. Paano magsulat ng pagtatalo sa dula.